Ayan mga boss, oh, tingnan kung gaano kahangin dito, grabe. Ang lakas ng hangin, oh. Yung mga dahon sa labas, oh. Yan, oh. Grabe. Kaya itong ginawa ko, tinakpan ko sila, oh. Ayan, sisilipin natin. Ayan, oh, ang sarap ng ano nila, oh. Yan, tinaasan ko. Yan. Di ba yung ano nila nasa karto lang sila sa baba, ginawa ko na tinukuran ko yung screen ko na yan sa kabila na apat na poste sa loob. Tapos yan, para nakapatong lang. Para yung ipot nila nasa malayo, hindi nila masisinghot agad. Yan, oh. Oh, di ba? Ang sarap ng ano nila. Eh, mataas yan. Para yung amoy, kasi pag mas malapit kasi yung amoy, baka magkasakit sila sa amoy. Yan, oh. Yan, pagkain nila. Ang sarap nila ng tulog nila, oh. Yan. Yan, may takip sila. Para hindi ano ng hangin. Yan mga boss. Napakahangin dito sa taas. Nandito yung mga una natin na isalang. Yan, oh. Kaya scotch pin ko muna maliliit ang butas nilagay. Dahil grabing hangin dito. Nag-iba ang klima, biglang sobrang hangin. Gagawin natin, tatakpan muna natin. Yan. Ng kumot. Ito yung, ito yung carpet namin sa baba. Itatakip ko muna para talagang walang, hindi sila lamigin. Yan. Para cover na cover talaga sa lamig. Hindi sila dumapo kasi nilalamig. Nasa lupa sila. Ngayon, itong aming kumot. Uh, palabahan na rin naman to. Lalabahan na rin naman. Yung makapal na kumot kasi malamig to eh, dito sa amin. Kaya gamit namin kumot makapal. Yan, oh. Mabango pa naman. Pero siyempre, ito naman nalalaban to yung sisiw natin pag namatay. Wala na pag nagkasakit, gastos. Ayan, ganyan tayo kaalaga sa ating mga sisiw. Kasi mas malaki ang gastos pag nagkasakit mga yan. Yan. Yan, kaya ganyan ginawa natin. Yan.
Malamig kasi dito sa Batangas, lalo na nag-ibang klima ngayon. Ayan, tatakpan natin. Ayan, wala silang ilaw ngayon muna. Kasi may solar ako sa taas, may nailawan sila. Pero ngayon, wala munang ilaw kasi malamig. Malamig ang panahon. Ayan. Tago muna sila. Ayan, kulob na kulob yan. Malamig kasi dito. Ayan, yung solar naman natin. Ayan, oh. Ayan, sa taas. Ayan. Iabot naman ng silak ng, ayan, oh, pag nailaw yan, abot. Kita naman nila. Kaya di ko na inano ng ilaw. Pero ngayon, kita nyo naman yan, oh. Parang akala mo nagka-campaign lang sila, eh. Ayan, oh. Ang lamig kasi, ayan, oh. Grabing hangin, tignan nyo. Ayan. Lakas ng hangin ngayon. Pababa tayo sa baba. Ngayon, ito naman yung ating mga sisiw.